So guys, uh, pitasan na naman kami guys. Hanap buhay na naman. Yan. Morning, morning, good morning, good morning. Ito na naman kami. Yan uh, si Atene Oriet. Pang ilang kilo Atene ang kota mo ngayon? Tama na lang 20. Mm -hmm, maniwala sa'yo. Uno, hinog kasi 50 kasing kaya kailangan 20 lang.

Paldo na naman ng tropa. Paldo na naman sila malalakas mamitas. Palong-palo na naman mamaya. Puno hinog ang pitas ngayon guys. <laughs> Ayan si Idol Arpangan Vlog. Paldo naman si Idol mamaya nito. Sigurado. Kalahat <laughs> yung